Ikaapat na pung kabanata. Bukod dito'y sumagot ang Panginoon kay Job at nagsabi, Magmamatapang ba siya na makipagtalo sa makapangyarihan sa lahat? Siyang nakikipagkatwiranan sa Diyos ay sagutin niya ito. Nang magkagayoy sumagot si Job sa Panginoon at nagsabi, Narito, ako'y walang kabuluhan, anong isasagot ko sa iyo? Aking inilalagay ang aking kamay sa aking bibig. Minsan ay nagsalita ako at hindi ako sasagot. Oo, makalawa, ngunit hindi ako magpapatuloy. Nang magkagayoy sumagot ang Panginoon kay Job mula sa ipo-ipo at nagsabi, Magbigkis ka ng iyong mga balakang ngayon na parang lalaki. Ako'y magtatanong sa iyo at magpahayag ka sa akin. Iyo bang wawaling kabuluhan ng aking kahatulan? Iyo bang hahatulan ako upang ikaw ay ariing ganap? O mayroon ka bang kamay na parang Diyos at makukulong ka ba ng tinig na gaya niya? Magpakagayak ka ngayon ng karilagan at karapatan, at magbihis ka ng karangalan at kalakhan. Ibugso mo ang mga alab ng iyong galit, at tunghan mo ang bawat palalo, at abain mo siya. Masdan mo ang bawat palalo, at papangumbabain mo siya, at iyong tungtungan ang masama sa kanyang tayuan. Ikubli mo sila sa alabok na magkakasama, talian mo ang kanilang mukha sa lihim na dako. Kung magkagayoy, ipahayag naman kita, na maliligtas ka ng iyong kanan. Narito ngayon, ang hayop na behemot na aking ginawang kasama mo. Siya'y kumakain ng damo na gaya ng baka. Narito, ngayon, ang kanyang lakas ay nasa kanyang mga balakang, at ang kanyang kalakasan ay nasa kalamnan ng kanyang tiyan. Kanyang iginagalaw ang kanyang buntot na parang isang sedro. Ang mga litid ng kanyang mga hita ay nangagkakasabiran. Ang kanyang mga buto ay parang mga tubong tanso. Ang kanyang mga paa ay parang mga halang na bakal. Siya ang pinakapangulo sa mga daan ng Diyos. Ang lumalang sa kanya, ang makapaglalapit lamang ng tabak sa kanya. Tunay na ang mga bundok ay naglalabas sa kanya ng pagkain na pinaglalaruan ng lahat ng mga hayop sa parang. Siya'y humihiga sa ilalim ng punong loto, sa puwang ng mga tambo at mga lumbak. Nilililiman siya ng mga puno ng loto sa kanilang lilim, nililigid sa palibot ng mga sause sa batis. Narito, kung bumubugso ang isang ilog, hindi nanginginig. Siya'y tiwasay bagaman umapaw ang Hordan hanggang sa kanyang bunganga. May kukuha ba sa kanya pag siya'y natatanod? O may tutuhog ba ng kanyang ilong sa pamamagitan ng isang silo?